Okay, gusto ko lang sagutin yung mga nagko-comment na lagi daw sira yung Dominar natin. Or yung sa lahat ng nakadoming, ikaw yung pinakamay maraming nasira. <laughs> Which is totoo naman. At saka hindi. Oo, in a sense na isa tayo sa mga nauna na nasiraan ng base gasket. Pero sa ngayon, alam naman natin na hindi na yon isolated case sa ating motor. Marami nang nasiraan na UG. So mahigit 10 na yung nabilang natin. Mas marami pa yata dun. Kay Ejo pa lang madami na eh. Nakikita ko sa mga post niya. Tapos kay Sir JC din. O nga pala, sa mga nasiraan ng base gasket, huwag na kayo magpalit ng stock na gasket. Mag-Belomoid na kayo kasi ganoon yung ginawa ni EA Ninja sa atin. Tsaka, kung magpapalit kayo, kay Press JC na lang kayo pumunta kasi mas mura. Mas malayo, mas mura. Tsaka parang ang balita ko, nagtaas yata si EA Ninja ng singil sa base gasket. So, mas okay kung Sir JC na lang. Para lang kayo nagpa-change oil. <laughs> Parang 2.8 lang yata yung labor. Saka yung mga tingin nyo siguro, nakikita nyo na puro sira. Kasi kadalasan, yung video natin, puro issue, di ba? Kasi yun yung compelling. Yun yung mas gusto makita ng mga nagbabalak kumuha ng Dominar. Nag-research sila ng mga issues. So doon tayo nakapokus kasi nga, ang primary reason natin sa channel ay tulungan natin yung mga kaparehas nating newbie. Kaya tayo nagawa ng channel. So kaya puro ganun. So kung minsan naman yung mga installation, upgrade, ganyan. Pero kadalasan talaga issue kasi yun yung marami nanonood kasi mas interesado sila doon dahil nga nag-research sila patungkol kay Doming. So yung mga, siguro yung mga nagko-comment, sa kanila kasi hindi sila nakakuha ng issue. So parang ang dating siguro sa kanila sinisiraan. Hindi. Yun, mukhang ganun lang kasi puro issue yung topic natin. Pero proud ako dito kay Doming. <laughs> Pati hindi servisyo nito, magka 30K kilometers na to. 1 year. 1 year mahigit. Diba? Eh, okay na okay to. Tipid, tipid pa yung mga pyesa. So hindi ko sinisiraan or yung mga nababad trip. Kasi minsan yung comment parang may halong galit eh. Hindi man galit. Siguro, may halong inis siguro or halong bad trip. Hindi ganun, hindi ho ganun yung ano natin, intention natin dun. Hanggang sa maliit na detail, ang pinakamaliit na issue, pinapost natin para lang may idea, di ba? Kasi yun yung na-experience natin eh. So, share na rin natin. Kadalasan, nagkakamali tayo ng bigay ng information, o paumanhin. <laughs> Kasi hindi naman tayo perfect talaga kasi baguhan lang din tayong nagbablog. Hindi naman tayo expert. Dalawa pa lang nagiging motor natin. Kaya lagi ko sasabi na hindi ako expert eh.
Para yung video natin, hindi lang yun yung maging basis nila. Ano lang sa atin, dagdag info lang sa pagre-research nila. Tsaka puro ganun yung ano natin kasi hindi tayo marunong mag-vlog ng walang topic. Nagawa tayo ng ganun, yung daily, nag-try tayo ng daily, masyadong maganda yung reception. Pero hindi ako nagrereklamo ah. Mas okay yung may topic kasi may mas natutulungan. At least meron silang mapagkuhanan ng information. Tapos yung daily commute natin, paulit-ulit kasi yung dinadaanan natin kaya siguro nabobored din yung mga nanonood. Kaya pasensya na kayo sa mga nabobored. <laughs> Sa mga nanonood, maraming maraming salamat. Siyempre, kahit ganun-ganun yung vlog natin, sinusupport, pinapanood nyo pa din. Thank you. Thank you na matindi. So balik tayo. Lagi nga ba sira? Hindi naman kasi ilang taon na si Domeng, no? Ilan lang yung video natin na may issue, di ba? Medyo ang dating lang eh nagni-nitpick tayo, parang arte natin, parang para yan lang nirereklamo mo pa. Hindi ko siya nirereklamo. Pinapakita ko lang na may ganito tayong naramdaman para dun sa mga kukuha. Kasi minsan meron tayong naramdaman na meron tayong hindi na-expect na mararanasan kay Domeng. So, binibideo natin yun. Tsaka hirap kaya mag-isip ng content. <laughs> Ang hirap mag-isip ng idea. So, mas madali kasi yun, di ba? Naramdaman ko, oh, video ko to. Di ba, meron ka ng idea kagad. Meron ka pa ma-share. Pero hindi, yung daily commute kasi, biyahe lang, eh, sa tingin ko, hindi nyo ata masyadong gusto yun. Kasi, wala lang, biyahe lang, tapos paulit-ulit pa yung dinadaanan natin. <laughs> Eh, syempre, doon lang tayo, isa lang yung opisina natin, eh. Doon lang tayo napasok. Eh. <laughs> Pero, ito try pa rin natin yun. Try natin i-improve yung daily. Kasi meron yung mga vloggers sa motovloggers sa pinapanood natin. Nagbabiyahe lang din sila pero nakakaliw sila panoorin, di ba? Hindi ko magawa yung ganun. Eh. Hindi pa tayo masyado marunong. Pero masasanay din yan. Madidiscover din natin yan sa atin na style para ma-enjoy nyo. Ayun, so yung topic nga natin, hindi siya palaging sira. Kung tutuusin, may mga domeng ako nakikita na mas malala pa lang nangyari sa atin. Mas malala yung sira. Makina na talaga. Tsaka yung mga nag-comment na sa gastos, niloloko daw tayo na mekaniko or sinasabi nila na kaya ganon kasi naniniwala tayo sa mekaniko. Siyempre, kasi hindi naman tayo expert. Beginner lang tayo pagdating sa pagmamotor. Kagaya nyo sa kadena, sabi palitin na, di ba? Hindi naman pag sinabi ng mekaniko na palitan yung kadena tapos wala tayong nararamdaman, maniniwala tayo, di ba? Spark plug, di ba? Pati yung spark plug, siyempre, ano tayo nun, ipabiyahe tayo ng Baguio nun. So, mas okay na yung sigurado. Tsaka yung mekaniko naman, kahit may basis pa rin naman yun pag may nakita siya. Hindi naman niya kayang sabihin na, halimbawa, bago pa yung gulong mo, sabihin niya, palit ka na ng gulong. Siyempre, di niya kayang sabihin yun. Kung lolokohin man nila tayo, doon nila tayo titirahin sa medyo posible, di ba? Na, kaya palitin na to. Kagaya ng spark plug nga, palitin na to. Kahit pwede pa.
Hindi ko sinasabi niloko nila ako. Sinasabi kasi ng mga nagko-comment, ina-explain ko lang. In-example ko lang yung spark plug kasi isa yung nag-comment doon tsaka yung sa kadena. Sinabi nila, palitan spark plug ko. Kahit wala akong alam, syempre, yung spark plug, pwede naman talaga ng palitan yun para bago, di ba? Kasi nga babiyahe tayo ng pabagyo. Yung sa ano naman, sa coolant, di ba? Pinapalitan na rin natin, pati air filter. Yun yung magko-comment. Sabi, kaya pa yan kahit ng matagal. Naniniguro lang kasi di tayo marunong. <laughs> Kung niloko man nila tayo, di okay lang. At least bago na yung coolant natin. Yan, tsaka sa kanila na yun, kasi sila naman yung loko. Di naman natin kasalanan yun. <laughs> Sila yung may kasalanan kasi niloko nila tayo kung sakali man, di ba? So wala tayong kinalaman dun. Malinis ang konsensya natin. So okay lang yun. Mayroon pa naman tayong budget para dun nung panahon na yun. So okay lang. At least kampante utak ko. Ayoko na nag-aalala eh. <laughs> Tapos meron tayong bagong issue. Kagabi, naranasan na naman natin yung namamatay kasi ang lakas ng ulan. So hindi natin siya mapacheck dahil nga wala tayong budget. <laughs> Tsaka wala tayong oras, may pasok tayo ngayon. Di ako nakapag-leave. Dapat papacheck ko kanina. So ayun, yun nga. Kung maraming sira, hindi naman sa tingin ko. Yun lang yung madalas yung nakikita. At saka yung iba na hindi nagpapa-maintain ng 3 buwan, ganun. Kasi pwede pa daw yun. Oo, pwede. Motor nyo naman yun eh. <laughs> Sa akin motor ko kasi, mas buti na sigurado ako kasi nga hindi tayo marunong. Siguro yung mga nagko-comment na yun, alam nila kasi. Tsaka nakita natin na 4 months na hindi nag-maintenance. Siguro marunong sila. Kaya nila nagagawa yun. Alam nila yung pakiramdam. Tayo wala eh. Wala tayong alam eh. So, okay lang din naman kasi shinare natin yung mga ginagawa natin na ganun. Tingin ko naman hindi naman siya misleading information or hindi naman siya nakaka-damage sa mga manonood kasi ang focus nga ng channel natin ay beginner kagaya natin. So, at least doon, makita nila yung beginner mistakes natin or kung paano tayo mag-alala. So, at least may idea sila. Di ba? So, salamat doon sa mga nagko-comment na gano'n, na niloko tayo. Kasi yung mga beginner, makikita nila yon na, oh, mali pala yun. So, hindi ko na lang gagawin, di ba? Pero, hindi ako nag, ano doon, wala akong, kumbaga, hindi ako nagsisi na sunod natin yung mekaniko. <laughs> Kasi mas nakakaalam yun. Kahit man lokohin nila ako, okay lang. Kasi kung sabihin mo lang palitan mo makina, siyempre di mo naman maniniwala doon pag ganun nakalala, di ba? <laughs> Pero kung yun nga, yung mga minor-minor lang, tsaka sa tingin ko naman na pwedeng palitan na, ayun, palitan na. Pumayag na ako. Tsaka tingin ko naman, Sir JC, hindi si Sir JC yung mga comment nila eh. Kinuha sa AA Ninja yun.
Pero si Sir, kasi kay Sir JC na nagpapagawa ngayon, so wala na tayong, hindi na natin iniisip ngayon yun. Kung minsan nga libre pa yung gawa niya eh. <laughs> Lolokohin ka pa ba ng libre? O, paano ka niloko, di ba? Hindi ka nalolokohin nun kasi kung minsan nga libre pa yung paggawa kay Sir JC. Na, ikaw na mahihiya. Mga minor-minor lang, libre na. Kaya sabi ko, pag nagka-base gasket issue kayo, kay Press JC nyo dalhin. Okay doon, mura pa yung singil. Oo nga pala, meron tayong bago sticker. So, sabi ng mga tropa natin sa office, mas maganda daw yung luma. <laughs> Eh wala, hindi tayo marunong mag-edit eh. Inuulit ko, hindi ko po sinisiraan yung mga motor natin dahil proud na proud ako sa kay Doming. Hindi rin ako nagrereklamo sa mga nagko-comment. Sa totoo, nagpapasalamat tayo sa mga comment na yon. Kahit medyo bad trip yung dating nila. Yung iba naman, di naman bad trip. Talagang concern lang. At salamat sa inyong mga input. At least may idea tayo. Meron tayong masishare sa mga bago. Sa mga pagkakamali natin. <laughs> Okay. Thank you na matindi. Hanggang sa muli. Bye-bye you.